Magandang umaga sa inyo lahat, mga kaibigan. Tayo po ay mag-out na galing ng duty. Anong oras pa lang, mag-out na ako kasi maaga pumasok. Tayo po ay maglakad na naman tayo dito sa damuhan. Shortcut na naman tayo ngayon. Medyo nag-green na ang mga damo dito dahil inulan. Ito po, mas hirap ng daan dito. Ito po, dadaan tayo dito sa masukal na daanan. Makikita po ninyo, ayan o, sobrang damo. Kapal ng damo na, gawa ng inulan na, hindi katulad ng mga nakaraang buwan na tuyo ito. Yan o, makikita po ninyo, mga kaibigan. Out tayo sa duty ngayon para makapagpahinga tayo ng maaga naman. Matutulog tayo ngayon maghapon na naman para bukas duty pa mamaya. Baka wala akong duty mamaya ang gabi. Pag eksakto ang mga gwardiya, di ako duty. Ano, dami mga kangkong po rito. Kung kayo po maghanap ng maulam na kangkong dito, marami po dito. Ito po, ang gaganda ng kangkong dito. Yan, mga kangkong po yan, oh. Dami, dami pong kangkong dito. Shortcut tayo dito sa mga kangkungan. Kaya maraming kangkong ito dito kasi pag naulan na malakas ito, malalim ang tubig dito. Yan, makikita ninyo. Kaya uwi muna tayo. Shortcut. Ito papuntang barracks namin. Yung mga talahiban po ito, oh. Kapal po ang talahib po yan, oh. Yan, makikita po ninyo. Yan. Hanggang dito lang muna ang aking video. Maraming salamat po sa inyo lahat, mga kaibigan.